Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, ako po ay si Puli Arangka, taga Pangasinan, uh, ang hiwaga ng Pangasinan. Uh, ang ipagkakaloob ko po sa inyo sa mga malalayong lugar na baguhan pa lamang sa espiritual, na guma, mag, nag-aaral po sa espiritual, ay maganda po itong ibabahagi ko po sa inyo na makakatulong po sa inyo sa pang-araw-araw na aking ginagamit na number one po itong ginagamit ko sa pag-espiritual. Ibabahagi ko po sa inyo ito uh, para makuan po kayo, matuto pong manggamot. Lahat po tayo dito ay pwedeng manggamot kahit na hindi na po mag uh, forty-nine days ay pwede po manggamot. Basta humingi po tayo ng gabay sa ating Ama makapangyarihan sa lahat. Ay siya ang gagabay sa atin at tutulong po sa atin, wala na pong iba kundi siya lang po na makapangyarihan sa lahat. Um, sa mga malalayong lugar, uh, sana po tangkilikin niyo po itong ibabahagi ko po sa inyo. Ito po ay magagamit po niyo bago kayo manggamot. Uh, kompleto po itong bakod, balabal, poder, pondo na ipagkakaloob ko po sa inyo para may protection po kayo bago kayo manggamot at malayo ka sa malayo ka po, kayo po sa mga uh, balik ng mga uh, ginagamot niyo po. Maraming salamat po. Sana po uh, tangkilikin mo niyo ito. Maraming salamat po. Ang General Devotion, dasal sa Bakod, Balabal, Pondo. Maraming salamat po at uh, sana po mag-like and share para ma-notify kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po. Narito po ang ama namin na original na aking ginagamit. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Ina, Espiritu Santo. Amen. Ama namin na sa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa ipin ng pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Mag-sign of the cross po at isunod po ang bakod. Uhae, Rex Verbatim, Isus Maria Trahumi, Swambit Pikabit, Mi Serta, Isus Maria Isalimi, Yuri Golhum, Gat Bistrum, Orbi, Rex Verbum. Amen. Uhay, Rex Verbatim, Isus Maria Trahumi, Swambit Pikabit, Mi Serta, Isus Maria Salimi, Yuri Golhum, Gat Bistrum, Orbi, Rex Verbum. Amen. Uhay, Rex Verbatim, Isus Maria Trahumi, Swambit Pikabit, Mi Serta, Jesus Maria Isus Salimi, Yuri Golhum, Gat Bistrum, Orbi Rex Verbum. Amen. Mag-sign na mag-ihip sa dibdib ng tatlong beses.
Uh, usalin po itong bakod ng tatlong beses at ihip sa dibdib pakrus ng tatlong beses at isunod po ang balabal. Isus aknum, Isus matam, Isus manum, Isus malam, Isus mitam, Isus Pilatus, Isus adonam miam, Isus saluktam, Isus libre amang sabaknum. Isang beses lang po at ihip sa dibdib pakrus ng tatlong beses. At isunod po ang poder. Rex mitim saluktim impinitatim matim it subducadim keolorum rambinkyo saim abakam it imirisiana mitam keos lumarat daom Tristi okyoknos ilisio os abre imimento iskiud hit ahami yuba sancti usum. At ihip sa dibdib ng isang beses lang po. At isunod po ang pondo na uusalin po ng one hundred times eight. Pag natapos niyo pang inusal ng one hundred times is itong pondo ay ihip sa, po, sa, ihip po sa dibdib ng tatlong beses. Maraming salamat po. Ito na po yung pondo. Uh, uusalin ko po. Iyaw hu yuya, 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 iyaw hu yuya. Uusalin po ito ng one hundred eight times. At pagkatapos ng one hundred eight times ay ihip po sa dibdib. Uh, sana po ay pagtiyagaan po niyo ito kasi mabisa po itong ipagkakaloob ko po sa inyo para protection po sa buong pamilya, sa, sa inyo, para kayo po ay makapaggamot. At lagyan po ninyo yung susi ng ganito po. Uh, ang susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Ang susi po at ihip po niyo sa dibdib niyo ng pakrus. Maraming salamat po. Sana po tangkilikin po niyo itong pinagkaloob ko. Ito ay magagamit po sa pangkalahatan, sa lahat ng uh, pandipinsa, lahat po, kumpleto po ito magagamit. At sana po ay mag-like and share para ma-notify po kayo sa susunod kong video. Isunod-sunod ko po ito video, ituturo ko po rin po dito ang uh, uh, magkaroon ng kapangyarihan, magkaroon ng uh, protection sa sarili, sa pang uh, sa pangtawas po. Maraming salamat po. Sana po tulungan niyo po ako at pamamahagi po sa inyo lahat itong aking nalalaman sa espiritu. Maraming salamat po. Bye-bye po. Ito po yung ano, para makakuha nyo po, kopyahin po nyo sa konto, sa notebook. Ito po. O screenshot nyo po. Ito po.
Ang pag-spiritual uh, po ay tiyaga-tiyaga lang po. Pag natuto po kayo, pwede nyo pang i-memorize po ito. At mabisa po ito na magagamit nyo sa pang-araw-araw. At ibabahagi ko po sa inyo kung sino anong sikreto po ng uh, mabisa pong manggagamot na hindi tablan ng mga kulam, barang, at hindi masusok, masusukol ng mga kukulam na sagradong uh, po. Pasensya na kasi hindi ako marunong magkuhan uh, mag, sa screen. Ito po. Para makuha nyo po. Hmm. Screenshot nyo na po. Maraming salamat po. Mag, mag like and share para ma-notify kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po. God bless po.